Kayanin natin na maging mainit sa gawain ng Panginoon kahit na yung sitwasyon hindi pabor sa atin. Diba? Kasi pag hindi na pabor yung sinasabi ng pastor o kaya ng preacher, yung sitwasyon natin, nagbabago na yung ating faithfulness eh. Di ba? Nagbabago na tayo eh. Isipin nyo, yan ang, yan ang problema pag hindi nyo laging kausap ang pastor. Hindi nyo nakikita yung puso niya. Kaya yung malayo sa pastor, ah, ng mga membro, masama ang tingin sa pastor. O bakit hindi nyo tanungin yung mga kasama namin? Kaya nga hindi ka magtataka eh, ito ang tagal na sa simbahan, seventeen years, hindi pa kilala yung pastor. Kasama na, nakasama mo na sa gawain. Kaya, kaya nga, kasama ka sa gawain, pero ang layo. Kasi nga, may ano eh, may hidden, ano, hidden sins. Meron nakatagong kasalanan na hindi pa niya na-confess sa Panginoon. Kaya malayo, kaya hindi lumalago. Kaya sabi ng Panginoon, confess. Lumapit tayo sa Panginoon.